Nabubuo na kayo ng The Secret. Ano ba yung advantage ng The Secret with the other groups dito sa Mindanao or sa Philippines? Ah, Arnelli tayo, kay Arnelli. Ano bang, <laughs> what, what, pang beauty queen ang tanong. Ano ba dapat yung, ano bang edge ng The Secret, no?
Thank you for that wonderful question.
Compared to the other female groups or other grupo na lang dito sa, sa Philippines? Si Arnelli po ay nag-compete na sa Tawag ng Tanghalan, individual, and then she competed again, no, nakasama yung kambal niyang si Kakang or si Jessely, and they reached the grand finals. Ang tanong lang sa iyo, Arnelli, why you joined this group at bakit hindi kayo naggrupo ng kambal mo? Feeling ko sibling rivalry, hindi ba ganon? Yung feeling mo mas magaling yung isa kaysa sa isa, or feeling mo natatapakan yung ego ng isa kay ng isa, hindi ba ganon siya? Since kambal kayo. Hi guys! I am Cliff Corsit and welcome to my talk show, ang Cliff with the Stars. Yes guys, may talk show na ako, finally! Okay, guys, ngayon, in-invite natin ang all-female singing group na The Secret. Kasama ko ngayon guys, si Arnelli, si Mulan, and si Aera, ang mga miyembro ng The Secret. <laughs> Gulbado ni sila ba? So guys, first kong tatanungin with the group, why The Secret? Paano ba kayo nag-come up ng grupong ito?
Nung ano po kasi, nung dito mismo sa Cabin Brewery, last year, um, nag-jam lang kami, na, kasi yung friends namin, nag, ano sila, nag-set dito sa cabin. Tapos nag-jam kami, and then nakita ng boss mismo ng cabin. Tapos sabi niya, why not irregular kami dito? And then sabi namin, meron kasi kami kanya-kanyang group. It starts with us, Aera and me.
Group.
Tapos, pumayag kami sa idea, pero hindi namin alam kung anong magiging concept or anong magiging pangalan. Tapos doon namin naisip na since, pa- pangit kasi pag i-vulgar agad, diba?
Mm-hmm. <laughs>
Kaya,
Kaya secret na lang
The Secret.
uh, kaya sabi, sikreto na lang.
Yeah.
Oo, The Secret na lang.
Get na lang.
Kaya naging The Secret.
For the record, wala na kayo sa mga bandang yon.
Wala na.
Okay, so andito na kayo, created one group, all-female group.
Aba.
Now, um, yeah, you were from other banda, different groups kayo, and I know guys, you did well with your different team, no, sa ibang grupo. So why decided to create na lang as one? Kasi pwede naman hindi na kayo mag-continue, pero nag-create talaga kayo kayong tatlo.
Ako ulit. <laughs>
<laughs> Arnelli, Arnelli, bakit mo gustong gumupo dito?
Yes. Ako?
Kasi I want to grow. Yun lang yung rason ko. Kasi um, at first, nung in-invite ako ni Ate Chris, si Ate Chris nag-raise sa, nag, uh, nag-tap sa akin. So, parang ako, fifty-fifty ako nung in-invite niya ako. But, sabi ko sa sarili ko, hmm, try ko lang. Sabi ko, try ko lang.
And then, kalaunan, habang yung first, ah, actually, yung first gig namin is sa Fish Cot, oh, Valentine's Day.
Valentine's.
Okay.
So, tatlo kami, medyo okay naman. Tapos, han- hanggang ano na, sunod-sunod na yung invitations nila sa akin. Tapos sabi ko, uy, pwede to, parang kwela, kwela silang kasama.
Ah.
So, that's the thing na sinabi ko sa sarili ko na okay naman pala silang maging kagrupo.
So yun lang, basically the main reason kaya kami na, naggrupo na kami
Mm. Naggrupo kayo?
Mm-mm.
kasi ang number one talaga na reason is magaan lang kasama. So you rather work with the, the team na magaan lang kasama.
Okay. Mm-mm.
Yung walang pressure.
Oo,
Yeah.
As in, masaya lang.
masaya.
So, Era, what your, what's your realization naman of uh, joining the group?
Um, actually, matagal ko na kasing kasama si, si Chris sa ano pa, ah, mga, <laughs> sa dating banda namin.
Bata pa kami.
<laughs> Sa dating banda pa namin. Alam mo na, <laughs> yung, kasi yung grupo namin dati, magkasama na kami noon. And then, um, yung ano, na nag, bumuo kami ng sarili naming grupo is talagang mas naging tawag dito.
Mm.
Kumbaga yung freedom namin sa grupo and of course, yung bond namin sa grupo is more ano talaga, mas naging tawag dito, mas, yes, mas, mas naging tight.
Mm. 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 Okay.
Para na kami magkakapatid. And eto, sumama pa nga sa amin si Arnelli.
Mm. Yeah.
So, talagang um, iba. Iba talaga yung bonding naming tatlo.
Okay.
Hindi lang kasi siya for ano, hindi lang siya yung tinatawag na kasi nasa isang group kami.
Tatlo. Okay.
Hindi ganun. Hindi lang siya ganun. Iba na talaga yung ano namin tatlo.
Mm.
So, talagang masaya.
Masaya. Yun ang gusto mo.
Oo, masaya.
So, you guys are very good singers, di ba? I, I could see that, no? Fan na fan nyo din ako. But, ano bang kaya mong ma-contribute, Era, with the group? No? Kasi alam ko, each of you guys, meron kayong strength and weaknesses. Kayang saluhin ni Mulan, kayang gawin ni um, Arnelli, and you also, you could do a lot of things, Era, kasi sobrang galing mo din. Pero what would be your big contribution sa team?
Um, siguro pagdating sa ano, ah, pag nasa stage kami and like, siguro pag may may mga requested songs na hindi alam ng, hindi nila alam yung mga, so, sinasalo ko kasi talagang, yung, marami kasi akong ano, ta- hindi ko naman pinupondo, pero alam ko lang.
Mm-mm. Mm-hmm. Oh, yes.
So, ma- nakakanta ko siya.
Mm.
Like, mga panlalaki na songs. So, ma-
Okay.
Mostly, pang lalaki.
yes, panglalaki talaga sa akin most.
Ah.
Lalaki kasi siya eh.
Oh.
Ah, talaga?
<laughs> Dati kasi ako lalaki.
<laughs> Dati, dating lalaki, tapos nag-shift na.
Hindi naman. <laughs> Uy, baka maniwala sila.
Ay, gusto ko ba?
Hindi ba ako maniwala sa kasi ang daming nag-aano sa akin na lalaki nga daw ako dati, ganito, ganyan.
Totoo na. Okay.
So, ang naano ko talaga, pag nasa stage kami, pag may mga requests ako, especially mga panlalaki, ako yung sumasalo.
Okay.
Yes, yun yung talagang more ano ko, ta- ah, nagiging contribution ko sa ano sa group.
Ikaw din, Mulan. Ako, I know, guys, that um, um, si Mulan din talaga, no? Kaya naman din niya mag-stand alone. Kaya naman din niya mag-perform. But what would be your contribution with the team?
Ako siguro, kasi when, sa, sa stage ba? Sa stage, kasi minsan takot to mag high, high songs eh.
Okay.
Kaya niya naman.
Mm, okay.
Actually, siya may pinaka ma- malawak na range from very low to high.
Okay.
Kaya niya.
Mm-hmm.
Bilib nga kami dito eh. Dami niya ring pondo. Pero since takot siya, yung pinapasa niya sa akin, yung iba. So, yun siguro yung contribution ko as a singer, no, sa group, taga kanta ng taas.
Talagang bakulawan, no? Pag bakulaw na yung kanta, bigay muna natin kay Mulan.
Mataas.
Okay, sige. Next question. Yan. Um, dahil nabubuo na kayo ng The Secret, ano ba yung advantage ng The Secret with the other groups dito sa Mindanao or sa Philippines? Uh, Arnelli tayo, kay Arnelli. Ano bang, <laughs> what, what, pang beauty queen ang tanong. Ano ba dapat yung, ano bang edge ng The Secret, no?
Thank you for that wonderful question.
Compared to the other female groups or other grupo na lang dito sa, sa Philippines?
Thank you for that uh, wonderful question.
<laughs>
Well, actually, uh, Kuya Cliff, um, siguro, ang masasabi ko lang is yung uniqueness ng mga songs na kinakanta namin. Like, Ate Mulan, meron siyang uh, specialties when it comes sa mga opera songs, classical songs, and si Ate Aera, ang kanyang um, genre is alternative or rock or slow rock.
May mga identities na kayo.
O, opo.
And you, you are doing what?
Tapos, syempre, millennial. <laughs> Ako yung pinakabata. Oh. Yun yung advantage ko din. So, parang, parang sa grupo namin, mix, mix yung specialty ng lahat. That's why, nagka-come up siya ng isang magandang fireworks, kumbaga.
Yeah, okay.
Ganon.
Created as one. Guys, sa kaalaman ng lahat, Arnelli, um, con, um, talag, si Arnelli po ay nag-compete na sa Tawag ng Tanghalan, individual, and then she competed again, no, nakasama yung kambal niyang si Kakang or si Jessely, and they reached the grand finals. Ang tanong lang sa iyo, Arnelli, why you joined this group at bakit hindi kayo naggrupo ng kambal mo?
Personally po, Kuya Cliff. Um, hmm. Charot.
Personal yan.
Personally. Personally, um, when it comes to my twin, actually, meron kaming tinatawag na yung parang ang energy ko tsaka energy ni Kakang pag bumabangga. Yung parang um, hindi siya Before, ma, ma, anong tawag nito? Maiiba ko siya before at ngayon.
Okay.
Oo. Kasi, ang Kakang na ngayon is can stand on her own.
Fierce na.
Oh. And me can stand on my own also. So, ang nangyayari is, yung power niya tsaka power ko, pag gumaganon, malaking, actually, meron akong i-share na controversial, charot, controversial.
Mm. Okay.
Actually, before, before kami sumalang sa Tawag na Tanghalan Duets Grand Finals, um, last, uh, two days before the competition, no, may nangyari po talagang away. Yes.
Okay.
Tsaka yung away na yon, parang uuwi na talaga na parang ayoko na. I quit. Talagang I quit talaga. Kasi hindi ko alam kung bakit. Parang may curse, Kuya Cliff. Yung ganon.
Feeling ko sibling rivalry, hindi ba ganon? Yung feeling mo mas magaling yung isa kaysa sa isa, or feeling mo natatapakan yung ego ng isa kay ng isa, hindi ba ganon siya? Since kambal kayo?
Um, I think hindi naman. Kasi ah, sa aming dalawa, hindi kami yung tipong, ah, anong tawag nito, ah, nag, yung parang gano'n, tsaka hindi kami nagseselosan.
Lalamangan.
Oo.
Okay.
Not into ano, competition.
Kasi, as we grow old, no, ang twin ko is, actually, iba kami ng kinalakihan din.
Okay.
Kasi meron mix, mix story sa life namin. Si Kakang is parang, ay, inampon siya ng ninang ng mama ko.
Okay.
So, may, may point sa life namin na parang nag-separate po talaga kami.
Kayo.
Oh, elementary, um, iba yung bahay niya, tsaka iba yung bahay ko. So, pag pumupunta kami sa school, siya may dalang, may dalang baon, tapos ako wala. So, yung, yung parang ganun. Tapos, um, siguro yung sinabi mo, Kuya Cliff, na parang siblings rival, sa akin hindi naman.
Rivalry.
Parang ano lang po, siguro yung pagkadominante ng bawat isa.
Okay.
Kasi may kanya-kanya kaming, tawag niyo, prinsipyo.
Ay, ang buhay.
Oo. Tapos, hindi, hindi, kumbaga, nung time na yon before kami isalang, hindi nag-collide yung parang thought namin na kailangan nating mag, mag-cooperate, ganun. But, kinalaunan din, at dahil din, may nag, kung may magpakukumbaba, may, may magpakumbaba, o, di ba?
Ay mag-give way.
O, may mag-giveaway, tsaka compromise din. Yan lang yung isang key na mag-okay kayo.
But for the record, okay kayo mag-sisters.
Yes, okay ka.
Oo, but ini-enhance nyo na lang yung pag, pagiging professionalism pagkasama kayo together.
Yes, Kuya Cliff. Tsaka, ang isang issue din, that's why hindi kami sabay ngayon. Kasi nga, yun yung reason na, ewan ko, parang may something kasi Kuya Cliff eh. Every time na ah, magkasabay kami, parang yung energy namin, hindi talaga parang malakas na malakas, tapos hindi talaga kami.
Nabangga. Yeah. Kasi I could say it's a good package eh, no? I mean, not to disregard the group, diba?
Madami nagsasabi.
It's a good package na nakilala na kayo, das dalawa sa T N T.
We agree yes.
Why not i-pursue nyo na lang yung career together? But, you know, um, na- nakita ko na bumuo kayo ng grupo with other people. Parang for me, yun nga sabi ko, gusto ko yung tanong. But I know now the reason. Thank you so much, Jessie, for, you know, clearing. Ay, sorry. <laughs> Ay, iba pala yung kausap ko. Iba pala yung kausap ko. Thank you so much, Arnelli. <laughs> Sorry, dear. Thank you so much, Arnelli, no, for clearing those things na alam ko tinatanong din naman yan ng ibang mga tao. But ngayon, guys, you, you have the answers na straight coming from Arnelli herself. Okay, gusto ko naman din tanungin si Mulan. Si Mulan naman, we all know that you are...
Simulan na natin.
<laughs> Simulan na natin. <laughs> Mulan, I know that you're so successful abroad. You know, you did a lot of things. Di din natatawaran yung mga performances mo sa sa abroad. And then the musical scene din, no? Alam nyo guys, he she always represented the country for any international competition. And she even also um, joined local competition at nananalo at nakukuha talaga siya in the grand finalist. But ngayon ko tanungin, ito talaga straight, no? Parang gusto kong tanungin si Mulan with this question. Why you decided to, you know, to go back here in the Philippines, tapos uh, bumuo na lang ng grupo, you know, at, at you know, mag, mag i-pursue na lang itong music career mo dito sa Pilipinas?
Hindi siya actually yung decision na I planned.
Mm-hmm.
It started with the COVID when it strike.
Mm-mm. Oh.
Kasi nung time na natrap ako sa Philippines, yun yung kasagsagan ng pandemic.
Mm-mm. Mm-mm.
Nag-renew lang talaga ako ng passport. <laughs> So technically, kailangan ko lang talaga, kailangan ko lang talaga i-renew passport ko kasi may expire na.
Oh.
Eh timing, January yun ako nag, January twenty twenty.
Mm-mm. Mm-mm.
Nag-renew ako, tapos natanggap ko yung passport February. Eh, nag-lockdown, March.
Mm-mm.
So, yun yung talagang hindi siya planado na nandito ako.
Oh. Okay.
And then, after nun, hindi kasi lahat, naniniwala ako na hindi lahat ng blessings, it comes with a good uh, image. Yung pandemic na yun, I accept it as a blessing.
Mm-hmm. Oh.
Kasi first time kong mag-celebrate ng birthday sa bahay ko mismo.
Ah, kakatouch.
Oo. Yun. Yun yung pinakaunang blessing na natanggap ko nung pandemic.
Mm-mm.
Second is, ayun, nakilala ko yung malaking Grupo ng mga musicians sa GenSan, I never bond with them. Na napagkamalan nga akong snabera eh.
Oh. Oh, talaga.
Until now, they, <laughs> they, they said na snabera daw ako.
They thought na gano'n, oo.
Pero hindi. Once makausap mo ako, okay naman siguro.
Mm. Oo naman, magkaibigan na tayo ever since.
<laughs> Okay naman siguro.
No, we're friends na.
Uh, so ayun, nakilala ko yung mga musicians sa GenSan, and then kinuha ako dati ni Sir G.
Ah.
Ford, and then kalaunan, kaya nag-decide din ako na tatlo na lang.
Mm.
Hindi tal- hindi rin siya planado, 'di ba?
Oo.
Sabi sa'yo, lahat ng mga blessings, hindi, hindi mo siya, oo,
Yeah. Yes, totoo. Yes.
Na mag-meet kaming tatlo.
nakikita mo na lang kalaunan yung reason bakit siya nangyayari.
Mm.
So, why not grab it? Binibigay sa'yo ng Diyos eh.
Mm. Totoo. Follow-up question, no, with that, gusto kong tanungin, um, did you miss also performing abroad?
Super! Kanina
Mm.
Kanina lang.
nga lang na, nakikinig kami ng Korean song kasi ito, while nag, nagme-makeup kami,
Ah.
Nagme-makeup.
sabi, nakaano siya, Britney Spears. Tapos sabi ko, pwede, ano, Korean song playlist.
Ah.
Tapos bigla na lang ako natulala.
Mm. Nami-miss mo.
Nakita niya, nakita niya.
Natawa ako sa mukha niya kasi
Nakita niya. Hindi actually, hin- hindi ang pera, ambience.
<laughs> Nami-miss mo. Yo. Ah,
Place.
I fell in love with the place talaga.
please. With a place.
Oo.
Yeah, one day. I hope you guys makapag-perform sa sa Korea. And we're looking forward also with that.
Super. Hindi, hindi lang sa Korea.
Di lang. To, to tour kayo.
Oo.
Okay? Si Aera. So si Aera naman. Aera, you've been an O F W for so long. Grabe din talaga yung nagawa mo, no? With yourself and with your family.
Yeah.
No? Malaking tulong din iyon. But why you decided to come back also here in the Philippines and be part of this singing group?
Actually, personal ano talaga siya, personal reason bakit ako bumalik.
Mm-mm.
Actually, hindi pa tapos yung kontrata ko sa Maldives.
Oh, I see.
Pero umuwi ako kasi per- masyadong personal. So, hindi ko na lang siya iaano.
Okay.
And then, um, eto nga, hindi ko rin in-expect to na magiging grupo kami.
Ah. Mm.
So, um, dapat babalik talaga ako doon.
Mm.
Pero yun nga, nangyari. May mga bagay talaga na hindi natin inaasahan na mangyari.
Mm. Totoo. Yeah.
So, I decided to stay. Pero hindi ko naman talaga, tawag dito, plan na magstay ng matagal.
Okay.
Ang ano ko lang, nung pahupain ko lang yung ano, yung, yes, pahupain ko lang.
Yung medyo gulo doon sa ano.
And then, after that, babalik ako.
Ah. Ah.
Pero, siguro hindi pa, ano, hindi pa binibigay sa akin ulit yung, kumbaga, yes.
Time na yon. Yeah, follow-up question. Ano bang nami-miss mo performing abroad? Like, doon sa Maldives, for sure, alam ko, talagang madaming, um, madami ding talagang tourist na gustong-gusto ka makita, like gusto ka ma- mapakinggan. So, anong mga nami-miss mo performing there?
Um, iba kasi yung ano, iba yung pag-appreciate ng mga tao doon. Especially, yes.
Mm.
Pag ano, pag nakikita ka nila kumakanta or pag nakita nila talagang tawag dito, hindi man kagalingan masyado, pero iba sila mag-appreciate kasi. Especially yung mga taga-Europe, mga puti, talagang iba sila mag-appreciate.
Oo. Oh.
Tapos, ang tip, syempre. Iba kasi talaga yung tip doon.
<laughs> Tipping.
Iba. Iba talaga sila.
Oo.
Hindi yung magpapakanta sa'yo ng She's Gone, baby, ah, bibigyan ka lang ng twenty pesos. Tapos magagalit pa kung hindi mo kakantahin.
Oh. Kung hindi mo kakantahin. She's Gone yun, gone!
Babawiin yung twenty
After nun talagang mahihimatay ka. Pakantahin nyo ng She's Gone to. Bigyan nyo naman ng tip, guys. Laki-lakihan nyo naman. Nagmamakaawa ako, nakakahiya dito, oh.
As in, yun yung mga nakakamiss doon. And talagang, ah, yung mga guests, hindi mo lang sila, tawag dito, hindi lang sila guest. Magiging kaibigan mo sila.
Ah, yung relationship ninyo sa mga guests ninyo, nag, ano din, nagfo-flourish din.
Yes. Iba.
I like that.
Talaga. And nakakamiss din syempre pag, ano, pag, ah, tawag dito, yung place, of course.
Mm.
Number one yun.
Workation.
Workation!
Oh, diba?
Yes. Workation talaga ang nangyari sa akin doon sa Maldives.
<clears throat>
And ngayon nga, <laughs> ay nagme-message sa akin ulit yung kabanda ko na pinapabalik na nga ako doon, ito, ganyan.
Mm-mm.
Pero yun, marami pa akong kailangan gawin, marami pa akong kailangan tapusin.
Mm-mm.
So, sabi nila, mag-aantay naman daw sila for, for me. So, yun.
I hope one day you could go back there and could perform again, you know, for all the tourists na nandun. And yung Pinoy pride, guys, performer natin sa Maldives.
Yes.
Bongga, si Ella yon.
Oh.
Yeah!
<laughs>
Balik tayo kay Arnelli. Arnelli, nag-change ka ng look. Nag-iba yung itsura mo. I mean, you're now fiercer, no, compared dun sa dati mong itsura. Part ba yan ng packaging mo sa group or talagang ginusto mo din yung ganyang itsura?
Idol niya si Kakang.
<laughs>
Hindi naman. Actually, uh, Kuya Cliff, nag-start ang short hair era ko nung time ng Tawag ng Tanghalan Duets. One of the coach, uh, um, si Coach Ryan, hello po, si Coach Ryan, sabi niya sa akin before nasasalang kami sa grand final, sabi niya, "I want to cut your hair," sabi niya. Sabi ko, "Oh my God, you give me idea." Ano ko, gustong-gusto ko yan na ganyan na hair ko. Actually, dream hair ko to, Kuya Cliff. To. Hindi ko lang talaga magawa-gawa before. Kasi nga, gusto ng partner ko, mahabang buhok ko. <laughs> Mahabang buhok ko. Ewan ko bakit. <laughs> Yung ganon. Tapos, yung time, yung time, I mean, yung time ng talaga nun, no? Super happy talaga ako, as in. Nagpa-video ko kay Kakang, sabi ko, sabi ko sa kanya, videoan mo ako kasi first time ko magpa-cut ng hair na ganito ka-iksi.
Kasi,
Promise. Parang yung excitement ko, hindi yung sabi nila, pag kinakat yung hair mo, parang matatamlay ka, nilalagnat ka.
naiiyak ka. Oo.
Ako hindi.
Mm-mm.
Saya ng puso ko nun. Kasi, oh, na-excite ako. Nung time na finish, finish na, ay, na-finish na yung cut off, finished product. Sabi ko, ano, kamukha na tayo talaga. Promise, oh, promise talaga, promise.
Na-realize mo na magkamukha kayong kambal na.
<laughs> Ah, as in, Kuya Cliff, promise ka, oh, kamukha na jud kaayo ta. Ano ko, kamukhang kamukha na talaga tayo, sis. Ganon.
Tattoo na lang talaga yung kulang.
Tato na lang talaga.
But you know, that separates you from Kakang kasi yung identity mo.
Yeah. Oo.
But it's good. Thank you. Mulan naman. Mulan, your love of dogs. Grabe. <laughs> Tell me. Guys, alam nyo ba na talagang si Mulan, grabe magmahal ng aso. Sobra talagang uh, from the heart, no? Ginagawa niya na talagang anak. Kung wala man siyang anak, ito na yon yung dogs niya. So tell me about your dog.
Eh, kasi galing yung ng Korea.
Koreano kasi yun.
Ay, Korea.
Oo, so pwede yun.
Pwede ba yun? Ilipat, <laughs> ilipat from Korea papunta dito.
Ah, pwede
Kaya na lang.
So, ma- mahabang, oo.
yun. Pwede yun. Pero marami siyang
Paper.
No, hirap.
process. Papers at pera, gano'n.
Mm-mm. Ano pangalan niya?
Crane.
Crane.
Cray cray!
Yeah. Crane, crane! So, kasi yung bonding,
<laughs>
Ah, Rosmar?
bonding namin since ako lang mag-isa sa Korea, kami lang dalawa.
Okay.
So, mar- syempre as O F W, di ba, normally aatakin ka ng depression, anxiety.
Oh. Mm-mm.
I, I, I treat him as my hero.
Yeah.
Ilang beses niya ako sinave from ganyan.
Oh.
<laughs> Alam mo na, it, it happens as O F W.
Mm. Yan, oo.
So, syempre, hindi ko maiwan.
Mm.
So, yung bond namin, tight. Very tight.
Grabe si Crane pala. Superhero pala siya.
Opo.
Kaya bongga talaga. Pag may dogs, guys, treat your dog as your best friend. Ana, no? Ganun pala talaga. Era, alam mo, sikat yung kapatid mo. You know, Sweet Notes, big name also, no?
Mm-hmm.
In terms of streaming, video, uh, music videos, ang dami nila talagang followers. Now, ang tanong ko sa'yo is that, um, andun ba yung pressure bilang isang Era? Basta I could see naman madami ka naman ding followers, no? Ah, nape-pressure ka ba when you have a, a successful sister?
Um, actually, kasi kahapon din may interview din ako. So, sinagot ko din yan sa, sa interview namin.
Mm. Ah, see.
Um, kailan lang yung napag-usapan namin about yung fame, ganito, ganyan.
Oo.
Diba, napag-usapan natin yun. Ang lagi ko talagang sagot sa lahat ng mga nagtatanong sa akin yan is, I'm not into competition.
I see.
Sa lahat ng mga artist na mga nakilala ko or sa mga nakakasama ko, wala po talaga ako sa competition na tag-, tawag dito yung, ah, kailangan ko din dapat mag-ano, ganito, ganyan. Hindi. Um, ang akin kasi is for ano lang talaga, survival din.
Ah.
<laughs> Ever since naman,
<laughs> Naman,
Pera-pera lang.
ever since naman na, kasi naging breadwinner talaga ako sa family namin.
oo. Ay, mm.
So, ang ginagawa ko lang talaga is, wala ako, ayoko yung tawag dito, basta nasa, basta nakapasok lang ako sa finals.
Basta alam kong meron akong pera, after that competition.
Oh. Nung mga competition.
Yes, after the competition, basta meron akong mai- maiuwi, okay na ako doon.
Uwe.
So, hindi ako sa tawag dito, magiging champion, ganito, ganyan.
Mm.
Basta alam ko nakapasok ako sa top three, may pera na ako, ganito, ganyan.
Yeah. Yeah. Yes.
Happy na ako sa ganon.
Oo.
So, ngayon, sa question mo about my sister, wala talaga akong, kumbaga, pressure na nararamdaman.
Mm. Yeah.
Kasi alam ko naman sa sarili ko, I do have also my, tawag dito, um, strength na, tawag dito na, ah, hindi naman na kailangan kong dapat two million na sila, dapat two million na din ako.
Oo. Oo.
Hindi pwedeng ganun yun. Kasi hindi naman talaga instant lahat.
Mm.
So, may proseso lahat eh.
Yes. Yeah.
So, ang sa akin naman, ah, kung ibibigay sa akin ni Lord yan, then I would be more happy.
Pwede na. Oo. Yeah. Mm.
Ganon. Pero sa ngayon, kontento naman ako kung anong meron ako.
Yes. But for the record, they are helpful to you. Like like si <clears throat> si Charlotte and si B J ng Sweet Notes.
Yes, of course.
Helpful naman sila sa'yo to, you know, is, um, sa mga gigs mo.
Um, actually, eto nga, binigyan kami ni B J ng microphone.
Microphone.
Oy, B J, thank you!
Tatlo.
Talaga, bait-bait
Yes.
Investment namin tatlo.
naman.
Ay, hindi, ako lang.
And hindi lang naman na, hindi lang yan. Actually, B J is
Hindi, as a group.
Mahal ba microphone?
Yes!
Ah, talaga.
Ah. Mahal. <laughs> Mahal.
<laughs>
Mahal talaga siya. And of course, pag may mga ano ako, like kahapon may podcast ako, may interview ako, wala akong mixer, ganito, ganyan. So, wala akong ibang choice. So, nag-ask ako ng help kay B J. And then, um, tawag dito, sinet upan niya ako sa room.
Mm.
Sabi niya, ah, Bogs, pwede dito ka lang sa room kasi marumi ngayon yung studio, ang daming tambak.
<clears throat> Mm.
So sabi niya, dito ko na lang i-set up. So mas okay kasi at least hindi ako makaano sa, makaabala dun sa studio.
Mm.
Ang maganda na kasi na malaking tulong talaga si B J especially kasi when it comes sa mga ano kasi like mga, ah, tawag dito, yes, wala kasi akong alam.
Mm. Technicals. <clears throat>
So talagang ano, siya yung, ah, tawag dito, natatawag ko agad-agad.
Very hands-on si B J, guys.
As in, alam mo yun,
Helpful.
Mm.
nakikita mo siya like, ah, nasa loob lang ng studio the whole day.
Mm.
Like matutulog na siya alas singko na ng umaga.
Um.
Napaka ano, napakasipag, kumbaga.
Mm.
So, thank you so much, B J, and of course kay ate.
Thank
Thank you.
Sa aming mga
you.
Charlotte, salamat daw ha. Baka naman. Pa-microphone ka naman din sa akin, day. Uy!
Awari.
<laughs> So guys, um, ano bang ini-expect ngayon ng mga tao sa grupo ng The Secret?
Sawadee.
Ayan, um, regular gigs namin. Ayan, we have regular gigs. Ito, Cabin Brewery, of course, Thursday and Saturday. Ayan. Ah, so far naman, we still accept mga invitation events, kahit saan, kahit saang panig ng mundo pa yan.
Mm-mm.
Kahit
Excited ako sa, sa panig ng mundo. Parang <laughs> may, may, may nano ko, may nafe-feel na ako.
Iceland! And then, oo, kasi
So, guys, saan ba nila kayo i-contact?
Pwedeng sa, sa page namin, yung The Secret, ayan.
Okay.
May, meron ding, um, kasi mahirap siyang i-search.
Mm-mm.
Oo, pag,
Oh!
So, pwede sa ano, individual pages namin.
yung, oo, meron ding Aera Covers, Mulan Blues, Arnelli,
And Arnelli.
Ah.
or itag niyo yung, um, ano yun? The Secret Trio Official, ganon.
Kasi mas lumalabas siya.
Oh!
Ano siya, no space, ganon.
Mas maraming The Secret.
Okay, sige, sige, we'll do that.
So, yun lang naman. Kasi sa Philippines naman, in fairness, umabot na kami ng Luzon.
Mm-hmm.
Nag-perform na kayo sa Luzon, di ba?
Oo.
In
Meron na ring
Oh.
Batangas.
invitation na sa Visayas.
<clears throat> Okay.
So, meron din namang invitation abroad.
Eh?
Pero let's hope for the best na sana matuloy. Wag natin, wag mo na i-chika.
Wag muna, baka ma-jinx.
Baka ma-jinx, you know?
Yeah. Ang dami niyong supporters, guys. Hindi lang taga GenSan, but many people around the world. And sa, lalo na mga Pinoy. Um, Aera, anong gusto mong sabihin sa kanila?
Um, yes, thank you sa overwhelming support and of course sa lahat po ng mga, ah, tawag dito, yung mga gigs na binibigay nila sa amin.
<laughs> Mahalaga ho yun!
Maraming salamat po talaga, ma. <laughs> As in, um, um, in behalf of, uh, Chris and Arnelli, ah, I mean Mulan and Arnelli, maraming maraming salamat po talaga sa patuloy na suporta nyo. And sana hindi po kayo magsawa, of course, sa suportang binibigay nyo sa amin.
So guys, alam kong excited na kayo sa pasample ng The Secret. So hindi na natin patatagalin pa. Ladies and gentlemen, let's give it up for The Secret!
In the words of a broken heart, it's just emotions taking me over. Caught up in sorrow, lost in a song. But if you don't come back, come home to me, darling. Don't you know there's nobody left in this world to hold me tight? There's nobody left in this world to kiss goodnight. Goodnight. Night. Good night.